sa opisina ni Kawisman Kamilang para sa... Para sa courtesy call Maria Mateo di Jam Jam Baronda. Actually, hari ini si, si, di some officer Advance Party uh, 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 ang area. Jadi si Consulano Baronda Ito so, yung nagdiritso ko noon sa Fisty Box, si Rabia. Pwede siya mag-aakitin, no?

sana ang mga staff na kawis man dyan parang na Kasi kailangan ko na, maximum 20 minutes kay may press conference pa sa Vistibok, no? Kasi kaya ang pag-courtesy uh, call ni thank <laughs> you tapi selang tapi selang tapi

relax ya bisa

I would also like to thank the KFC Federation uh, President uh, Layla Lantao okay, Thank you everyone your Congratulations to Rabia Thank you She to back to us right after we met on September 3 the time that you visited us So let us always wish her luck She assured over all of our unending support The nearest mother Uh, uh, Madam uh, Joel, uh, pardon. Pardon. may mapabangkot. Nagkuro sila isa lang. Message sila ilang ko, Abi every among goan na pulit sa gidman balik ang corona sa City of North siguro dinhi maobra kun hindi sa bulig ni Congresswoman Janjan Barron da. kag sa tanan nga mga Ilonggo nga nagpakita man sang suporta nila sa social media eh ginaoffer ko gid ni Kid God kag sa bawat Hilonggo ato na ang corona tani mapuli ko ang itali mga corona para nila okay. Good oh. night So, Thank you. Thank you. Thank to live because Thank you. Thank you. Thank you. no you. Thank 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 you